Wow! Kahit na bagyo ama ng kambal tisoy nahanap na ng kapuso mo Jessica Soho. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, salamat po. Ama ng kambal tisoy nahanap na pala ng KMJS. Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin mga kalingap ang patungkol sa magkakapatid na kambal na Australiano mga kalingap. Grabe dahil sa bagyo ngayon na tumama sa buong Bicol Region mga kalingap ay maaring napinsala na naman ang mga pananim ng kambal tisoy ngayon mga kalingap. Sobrang napahanga ang mga nagsusubaybay sa magkakapatid na kambal na Australiano dahil kahit na sila ay nag-aaral masipag talaga ang dalawa sa mga gawain sa bukirin. Hindi alintana sa dalawa kung anumang trabahong ito ang kinakaharap nila sa bukid mga kalingap. Dahil na rin ito sa kanilang kahirapan doon dati sa Mindanao, nasasanay na ang dalawa na magbalat-boto para lang makakasurvive sa pang-araw-araw nila. At kaya nga lumuwas ang dalawa sa Daet Camarines Norte at para makipagsapalaran sa kanilang pag-aaral dahil sa isang tao nangangako sa kanila na mapapaaral silang dalawa ng kanilang kakilala mga kalingap. Kaya salamat po ng marami sa nagmagandang loob sa kambal na Australiano dahil sa nagkakaroon ang dalawa ng pagkakataon makapagtapos man lang sila ng kanilang pag-aaral. At lalo na ngayon sila ay nakita ng Team Kalingap, sigurado makapagtapos talaga ang magkakapatid na kambal hanggang sa kanilang pagkukolehiyo dahil napabilang na rin ang dalawa sa mga scholar ni Kalingap Rab. Malaking bagay ang pagpunta nila sa Daet Camarines Norte mga kalingap dahil sa kanilang pagpunta ay nakita at natutulungan sila ngayon ni Kalingap Rab hindi lang sa pansariling pangangailangan at pati na rin sa kanilang magiging bahay. Plano ni Kalingap Rab sa magkakapatid na ito na pabuhayan na lang sila doon sa Daet at para dalhin na lang nila ang kanilang mga kapatid at tunay na ina para sa Daet na lang sila maninirahan dahil mahirap rin naman sila doon sa Mindanao kung saan nakatira ang kanyang ina at mga kapatid nito. Sa pagpunta nila ng Daet hindi lubos akalain sa magkakapatid na kambal tisoy na sila ay magkakaroon ng bagong pag-asa sa buhay. Dati ang gusto lang talaga nilang makita ang kanilang tunay na ama, ito ang dala-dala nila kaya pumunta sila ng Daet Camarines Norte nagbaka sakali makapunta sila sa pinagtrabahoan noon ng kanilang nanay baka makakuha sila ng impormasyon patungkol sa kanilang tunay na ama mga kalingap. At ngayon hindi ini-expect sa magkakapatid na ito na sila ay matulungan ni Kalingap Rab sa kanilang mga pangarap. Kung hindi man mahahanap nila ang kanilang tunay na ama ay may katiyakan naman silang dalawa na magiging mapaganda ang buhay nila sa tulong ni Kalingap Rab.
Kaya sanay palagi nating suportahan si Kalingap Rab at para mas mapalawak pa ang mga matutulungan nito sa kanyang mga ginagawa ngayon na mga pagtulong sa mga nangangailangan. At kahit na hindi malinaw ang isinabi ng tunay na ina sa kambal ay hindi pa rin nawawalan ng pag-asa ang dalawang magkapatid na kambal na sana makita nila ang kanilang tunay na ama balang araw. At sa kabilang dako naman mga kalingap, tunay na ama ng kambal na hanap na pala ng kapuso mo Jessica Soho. William ang atin ang malalaman ngayon mga kalingap. May ibang kaso rin na kapareho sa magkakapatid na kambal na ito mga kalingap at nakalipas ang 30 na taon na hanap rin ang kanilang hinahanap na isang foreigner na magkatulad sa kaso ng kambal na si Edwin at Edward. Kaya wala rin itong imposible na makikita rin ng KMJS ang tunay na ama sa kambal na tisoy na ito dahil sa mahigit 2 dekada pa lang naman ang nakalipas simula nang sila ay iniwan ito mga kalingap. Ngunit ang masakit lang dito kung matanda na pala ang tunay na ama nila at nagkaroon ito ng karamdaman, sigurado mahihirapan rin itong mahahanap. Anong masasabi niyo po tungkol dito mga kalingap? Please comment and God bless you all.